What's up mga kaibigan? Welcome back sa ating YouTube channel sa Modern Tips two point zero. So, kumusta kayo? Ngayon ay may isi-share ako sa inyo na ilang araw ko nang pinoproblema dahil yung Facebook notification ko ay laging nagno-notify at akala ko may mga nagme-mention sa akin na, na or nagko-comment sa mga posts ko. Yun pala ay yung gumagamit lang ng mga highlights tsaka yung everyone. So maraming mga tao yung gumagamit ng ganon, kaya lahat ng friends nila ay nanonotify sa kanilang mga Facebook app. So hindi naman sa umiiwas tayo sa mga importanteng mentions, ah, kaso may iba talaga na halos from time to time ginagamit nila yung, ah, highlights tsaka yung everyone tsaka yung iba pa. So, ah, tayong mga friends nila ay, ah, nagno-notify sa ating Facebook at sometimes nakakairita talaga. So ngayon ituturo ko sa inyo kung anong gagawin natin para hindi na tayo makareceive ng ganong mga mentions or notifications sa ating Facebook. So ang gagawin natin, punta lang tayo sa ating Facebook app. Make sure na nakalagin tayo. Pagkatapos nun ay i-click natin tong, ah, sa upper right side yung profile natin. Tapos sa baba, scroll lang natin, scroll down natin. Makikita natin itong settings and privacy. So i-click natin to. Matapos natin maklik ang settings and privacy, meron ditong settings. So i-click natin tong settings. Pagkatapos ng settings, scroll lang natin pababa, punta tayo dito sa notifications. Dito sa notifications, maraming pagpipilian dyan. So ang i-click natin itong tags. Ayan. Dito sa tags, makikita natin yung receive notifications for batch mentions, post you commented on before, join groups, people you mentioned before. So, ang gagawin natin para hindi tayo ma-mention yung pangkalahatan or, by, or yung by batch, i-uncheck or i-disable natin itong batch mentions. So, ayan. So, hindi na tayo masasama doon sa mga gumagamit ng highlights, everyone, at saka yung iba pa na nagme-mention ng by batch. So, ang marireceive na lang natin, yung talagang nagme-mention sa atin, uh, na friends natin na sometimes, uh, importante talaga. Kasi yung ibang gumagamit ng batch mentions, yung mga may pinopromote o di kaya yung may mga, uh, binibenta o yung ibang may ini-endorse. So sometimes okay naman, wala namang problema, lalo na kapag importante yung uh, balita. Pero minsan talaga maraming gumagamit nito sa uh, hindi naman useful na mga bagay. So sana uh, pagpasensyaan nyo kami kung i-disable namin to sa mga friends namin dyan. So ayan na, uh, sana makatulong sa inyo. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa ating channel, sana ay mag-subscribe kayo. At huwag kalimutan mag-iwan ng like at uh, i-click natin yung notification bell para ma-update kayo sa mga susunod ko pang video. Maraming salamat!